Mahigpit ang babala ng Philippine National Police sa mga nagpo-post ng online tutorial sa paggawa ng boga. Hiningi na ng P N P ang tulong ng mga magulang at publiko na agad na i-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya kung may nakitang gumagamit at gumagawa ng boga. Ayon sa Department of Health, boga pa rin ang nangungunang sanhi ng fireworks-related injuries.
Karamihan bata po yung gumagamit po ng boga at may mga nasasabugan po sa mukha, may napuputulan ng kamay. Kaya paalala po sa ating mga magulang, bantayan at uh, isupervise po natin yung ating mga anak uh, na wag na wag niyo po silang uh, papayagan na gumamit po nitong mga boga dahil maaari po itong magresulta sa kanilang pagkabulag, pagkasunog ng mukha at uh, worse, baka, baka yung buhay pa po nila yung kapalit.
Ayon sa Republic Act seventy-one eighty-three o Firecracker Law, ang paggawa, pagbebenta at paggamit ng boga o P V C cannon ay ipinagbabawal dahil sa panganib na dulot nito, tulad ng malubhang pinsala o kamatayan. Ang mga mahuhuling lalabag ay maaaring makulong ng anim na buwan hanggang isang taon at may multang twenty thousand hanggang thirty thousand pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.